Asan na? Wala na? Game pa. Tinutukan lang kita ng camera eh. Nawala ka na. Asan na? Pumayat yung baby ko, oh. Pumayat po siya, oh. Kasi nagkasakit po siya, oh. Ah, galit po siya sa akin. Kasi po, pinag-groom po siya. Tapos, masakit po yung potoy-toy niya at saka yung egg niya. Sabi ko, masayang masaya pa ako at hindi puro sugat yung puwet niya. Kasi dati, pag pinagugupitan namin siya, yung puwet lang po ang masakit. Ngayon po, pati yung eklog niya masakit. Hindi nga masakit ang puwet niya, masakit naman yung egg niya. Oh, ayan po, oh. Ayan po yung egg niya, oh. Kawawa, oh. Yung black-black po na yan, nagbabalat. Nagbabalat na po. Nung unang araw po niya, masakit na masakit po yan. Ayan po, pero ngayon pagaling na siya. Pagaling na po ako. Ginagawa. Ay! Susuntukin kita dyan eh. Tignan nyo, hindi po talaga to aso. Ahas po talaga ito. Nakita nyo po, tinuklaw niya ako. Di tinuklaw niya ako. Tinamaan yung daliri ko. Tinuklaw niya po ako. Hindi po talaga to dog. Isa po siyang anaconda. Sabi mo,
Spitting cobra.
Ano ka? My name is... Oh. Sino tutulog na? Istorbo ka eh. Kiss mo na yung mommy. Mommy, I love you. Huwag ka na magalit akin. Noong nakaraan po, yung kanang mata niya yung may sugat. Pero ngayon po, magaling na dahil inalagaan po ng kanyang mommy. Ayan po yung mata niyang may sugat dati na parang mabubulag na. Pero ngayon po, okay na siya. Kaya medyo pumayat siya kasi hindi siya kumakain. Ayan po, oh, tahimik na tahimik po ang aking anak. Ayan po. Ang ulam niya po, ayan po, hindi niya po kinain ang dog food. Ang kinain niya lang po ay ulam. Ganyan po siya, araw-araw ulam lang. Oh, ayan, papansin po siya, kunyari kakain siya. Pero kunwari lang yan. Oh, di ba? I told you. Ayan po, bye for now.